Sino kaya ang maswerteng followers na magkakaroon ng brand new cellphone? Ayan guys, good morning. Medyo paus tayo ngayon kaya gumamit tayo ng mic. So, outfit check muna tayo. Outfit check. So guys, alam niyo na kung bakit ako nakaporma. Dahil pupunta ngayon ako sa Robinson, Las Piñas. Sa may <clears throat> second floor, Easy Mart. Pupunta ako sa GPP Power Gadget Shop, Metro Tower Mall Center, dyan sa Las Piñas, sa may Robinson, second floor. Dahil bibili ako ng limang cellphone. Yung limang cellphone na bibilhin ko guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na ipamimigay ko sa aking mga subscribers. Kaya naman, abangan nyo mamaya. Pumunta na kayo sa aking YouTube channel. Nasa ating Facebook ang aking YT channel. Diyan po sa bio ng aking FB account. Kasi doon po tayo mamimigay. Kailangan po nakasubscribe kayo at mag-iwan kayo doon ng bakas, ng comment nyo. Para mamaya, pag nag-live tayo, ipamimigay natin yung limang cellphone. At least naka-follow na kayo guys. So abangan nyo mamaya. Dahil paalis na ako, nakaporma ako, bibili na tayo ng limang phone. Kaya huwag niyong kalilimutan, pumunta kayo sa aking YT channel na kung saan yung bio ng aking YT channel para hindi kayo maligaw. Nandyan po sa aking FB page. I-click nyo lang po yung YT sign dyan sa aking FB page. Pag click nyo, nasa bio ko ng FB page ko, yung YT channel ko para hindi kayo maligaw, para doon kayo mapunta sa legit account. So abangan nyo yan kasi yung limang cellphone na bibilhin ko ngayon ay papamigay ko sa inyo yan. So abangan nyo mamaya guys. Mag-subscribe na sa ating YT channel. Nasa ating FB yung bio. Good luck! So ayan guys, finally nandito na kami sa Robinson dito sa Las Piñas, sa Easy Mart na kung saan, di ba sinabi ko kanina na dito tayo bibili ng cellphone. Medyo paos ako kaya ikalma lang natin yung boses natin. So papasok na tayo. Let's go! Ready na ba kayo? Saan bang entrance dito? Sa second floor. Hello? Saan po yung daan papuntang ano?
Ito po.
Naiihi ako eh, charing. <laughs> Hi po. Mayroon nandyan, mamaya. Magpatikim tayo ng Paris. Ayan, dito, ito pala yung Robinson Easy Mart. First time ko nakapunta dito. Saan tayo? Ay, bakit parang sa exit tayo pumasok? Exit yung pinasukan natin, hindi entrance. Good morning. So, ayan. Second floor daw tayo eh. Ah, ito.
So, here we go. Nandito na tayo sa GPP Power Gadget Shop. Na kung saan, guys, di ba dito yung sinabi ko kanina, pupuntahan natin kasi balita ko, mga quality dito at mga mura yung mga bilihin nila at legit talaga siya na bilihan ng cellphone dito sa Las Piñas. Kaya naman ito ang napili natin para puntahan, para bumili ng cellphone. So, GPP Power Gadget Shop, dito lang yan sa <clears throat> Robinson Easy Mart sa second floor dito sa Las Piñas. So, papasok na tayo. Pag pull, di ba hila? Pag push, tulak, tama? So, ibig sabihin, hila. Hi! Siyempre, may mga iPhone na tayo eh. Gusto ko ngayon Android lang kasi di ba, i-give love lang naman natin sa mga ano, masyadong expensive pagka bumili tayo ng iPhone tas pamigay, hindi pa natin kaya. So, ang kakayanin lang natin ngayon, kasi yung bibilihin natin dito, giveaways lang naman sa mga masugid na supporters natin. So, ang napili ko, Android lang siguro yung bibilihin natin. Masyado kasing hindi ko kaya yung mga iPhone, sobrang mahal.
Hi, Diwata. Nakikita ko lang to sa ano eh.
Waray bugas.
Waray kwarta. Kababayan mo.
Waray.
Waray
Ay, hala. Sana all.
Sana all.
Punta tayo, mga Waray kami, mga Waray muna.
Maupay nga aga, mga Waray.
Ayan. Maupay nga aga, mga taga Bobon.
Ay, taga Bobon, shout out. Kan-o patur sa Bobon kay mamamatron.
Sa August 10.
Ay, apiki na, harani na, harani.
Yes. Mayor Jinx Elis para ato mayor didto.
Mayor, baka naman.
Baka naman.
Baka naman.
<laughs>
Wag mo binibiro si Mayor, baka ipatumba tayo.
Ano tawag dito?
Ano yun?
Fiesta dito sa mga Waray.
Saan?
Jade Valley, Quezon City.
Jade Valley, saan yun?
Quezon City.
Quezon City? Taga Quezon City ako eh.
Pwede doon. Attend ka sa August 26.
Ayan, dahil nandito tayo, sino bang bibili ng cellphone? Hindi din sila ba? O, mamili na muna kayo, mauna na kayo kasi marami akong, bumili na kayo. Kayo muna ang mamili bago ako.
Malay mo, malibre ako cellphone.
O, picture, picture na muna tayo. Alam nyo ba ang pumapasok dito bumibili ng cellphone? Baka mag-picture, picture lang tayo. Bumili na kayong lahat.
Android na lang po yung bibilhin natin para hindi masyadong mabigat sa bulsa, di ba? Kasi madugo kapag ka masyadong expensive pagka iPhone ang pinamigay natin. Hindi naman tayo mayaman. So may konting ano lang tayo na ipon. Kaya naman naisipan ko siguro na magbigay din ng reward sa mga followers natin, sa mga subscribers natin na talagang legit na followers ni Diwata at supporters. Kaya naisip ko bumili ng mga Androids lang para ipamigay din sa kanila. O, kasi may cellphone naman na ako eh. So, yung bibilihin natin, bibigyan na lang natin sa mga supporters talaga natin na legit talaga na alam kong sumusuporta talaga kay Diwata mula noon hanggang ngayon. Kaya, okay. So, dahil dyan, C11 yung napili natin at nirecommend nila madam. Di ba sabi ko kanina, bibili ako ng lima. Kaya bigyan mo ako ng limang C11. So, let's go. Pwede ba makita muna sample kahit isa lang para ipakita natin sa kanila kung ano ba yung cellphone na C11?
Okay po. Wala pong problema po. Wait lang po. Kukuha lang po ng stock si Miss Alec po.
Sige, maghintay muna tayo ng 10 hours habang kumukuha ng stock. <laughs> Kasi yung stock nila nasa ibang bansa pa. <laughs> Hindi, joke lang. Siyempre nandito, nandyan lang yung stock nila kaya. Bodega kaya ito yun sa likod.
Sir, eto po, pa-check po.
Tapos ito na, may surprise ako. Aside from C11, kung saan,
Pakita mo yung ano.
Ayan, di ba? Legit. Tapos mamaya, papakita ko sa inyo yung gaano siya ka-smooth. Kaya naman sa mga followers, nag-aabang, alam nyo na. Mamaya, ibibigay ko to. So, I think mga bandang hapon, papamigay din natin to sa inyo. Kaya kailangan talaga. Followers ko kayo, nakapost na po sa page ko. Mag-subscribe kayo sa ating YT channel, Diwata Pares Overload Official Account. At saka siyempre sa ating Facebook account, Diwata Pares Over Fan Page, na kung saan mayroon tayong 1 million followers. At yung ating YT channel, nakalink po dyan sa ating page, sa ating FB. Paki-click lang po ng YT sign, nandyan po. Pag clinick mo yung bio ng aking FB page, makikita niyo yung YouTube ko doon para hindi kayo maligaw. So, lahat ng ito ay papamigay ko mamaya sa inyo.
1,995 po.
19,000. Pwede ba 10,000 lang muna? <laughs> Ayan.
Okay.
Pa-double check na lang, madam.
Madam, magkano po ito?
20 kiyaw.
Okay po. I received 20,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. I received 20,000 pesos. Thank you so much po.
Ayan ha, binayaran ko na guys.
<laughs>
Mamaya abangan nyo yan sa live natin. Abangan nyo yung live natin mamaya.
Okay, game. 1, 2, 3.
Ah, madam, since na madami naman din ako nabili ngayong araw na to, no? Wala bang mga freebies dyan? Kasi di ba usually may freebies naman talaga pag bumili ka. Ano bang freebies na bibigay mo sa akin?
Siyempre, madam, meron po yan. Imposibleng wala po. Ayan po. Meron pong binigay sa inyo ang GPP Power na tig-isang AirPods po, bawat cellphone, tsaka charger po.
So, ayan, ito, freebies niya to dito, tapos charger.
Yes po.
So, ayan, maraming maraming salamat. At saka, si Alvin bumili ka din ng cellphone, di ba? Ayan, si Alvin bumili din siya ng iPhone.
Ayan po.
Ayan, oh.
So, ayan, nakabili na rin tayo kasi
Sinama ko na din si Alvin para at least, kasi ang cellphone niya luma na. Pero si Alvin nagbayad nito, hindi ako ah.
tawag dito kasi mura nga kasi guys, saka yung quality talaga maaasahan.
<laughs>
Kaya, ayan no, si Diwata, namakyaw na.
Kaya naman guys, pinakyaw ko na talaga. Limang Android, tapos dalawang iPhone, tapos si Alvin bumili din siya ng iPhone. Kaya ang dami naming cellphone na binili dito. At hindi lang to mga cellphone, mayroon pa silang mga freebies, mayroon pa tayo mga AirPods, at mayroon mga charger. Kaya naman talaga, Diyos ko, hakot award talaga dito sa GPP Power Gadgets. Kaya naman, bumili ako ng dalawang iPhone ngayon. Kaya madam, bigyan mo ako ng discount. Magkano ba?
Ayan, sir. Yung dalawang to, sir, is nasa 65,998. Tapos, bibigyan pa po namin kayo ng 5,000 na discount.
Ayan, di ba? More discount talaga dito. Bukod sa previous, magdi-discount pa din talaga sila para doon sa iPhone na nabili natin. Kaya naman, highly recommended talaga ang GPP Power Gadget na matatagpuan dito sa Metro Town Center Mall, Las Piñas. Dito lang to sa second floor. Kung gusto niyo bumili dito guys, kung nasa Las Piñas ka lang naman, nandito lang to matatagpuan sa binanggit kong address. GPP Power Gadget Shop. Maraming salamat. Bye-bye. Ayan, maraming salamat po GPP Power Gadget Shop. Ayan guys, finally, di ba, nabili na natin yung mga cellphone natin. Pakita ko muna.
Bumili tayo ng limang Android plus tatlong iPhone ang binili natin dito. Dito nyo lang po ito matatagpuan, guys. At dito ako nakabili sa Metro Tower Center Mall, Las Piñas. Ang owner po dito ay si Mr. Rene Claros and family. At syempre, ang president po na si Don Carlos. Admin manager dito, guys, si Miss Trixie Herbert. So dito lang yan, guys, sa nabanggit ko po na Metro Tower Center Malls, Las Piñas. Dito nyo matatagpuan ang GPP Power Gadget Shop na talaga namang mura lang at quality talaga. Diyos ko, naparami tayo ng nabili. Kaya naman napakaswerte mamaya ng mananalo. Again, guys, yung binanggit kong address, yan po yung exact address, Metro Tower Center Malls, Las Piñas City. Ayan. Hanapin nyo lang po yung may-ari nito na si Mr. Rene Carlos. Siya po ang may-ari nito na shop na to.